So we are back again, guys. Vlogger tayo ngayon. So we are back again, guys. Vlogger tayo ngayon.
It's big.
Welcome to Coach Yuzon Vlog.
It's big table.
So ngayon, i-unbox natin yung natanggap natin na kuwan galing kay Marlboro. Buksan ko na.
Oh no!
Ganun lang. I-unbox. <laughs> Na baka may kuwan ka dyan, deadly weapon.
Like that.
Yes.
Put the scissor.
Yes, put the scissor.
Okay.
Guys, yung presyo pala nito is 7,290. 7,290. And yung shipping is 85. Pero yung kuwan, binayaran ni Marlboro yung 7,290. Yan. Yung shipping lang binayaran natin dito, guys. Hindi naman.
No, no, no.
So guys, tong raffle na to ni Marlboro is nung September. Ay, nagsimula siya nung year 2020. Way back. Way back. <laughs> September 2020 yon nagsimula akong kwan. May promo kasi yung Marlboro na 100 days. Ay, 100 <laughs> days. 100 years. 100 years anniversary nila.
The one. The one.
Yon. Tapos yung mga kaha kasi ng Marlboro, kinokolekta ko.
The one.
Siyempre may mga code doon. Yun. Yung sa nakaipon ako ng mga points. Yung pag-draw nito guys is 3 draw per day lang. 3 draw per day. Tapos yung mga papanalunan, motor, JBL na headphones, JBL na speaker, tapos mga bag. Tapos yun, yung kinan ko kasi feel ko mahirap manalo dun sa motor. Kaya dun ako nag-pursue sa JBL. Baka naman. Baka JBL yan. <laughs> Baka JBL yan.
Guys, gusto ko palang magpasalamat sa mga tumulong sa akin na magbigay ng mga kaha ng sigarilyo. At saka, yung kasama ko na namumulot ng kaha ng sigarilyo. <laughs> Ika dito. <laughs> Oh my.
Hihituan mo pa yan sa daan eh.
Puro wrapper, puro pa naman. Oh my God. Silyado siya.
Ang dami. Yes naman.
Yes naman.
80 pesos, 85 pesos, tapos mamumulot-mulot ka lang sa daan.
<laughs> Ops, dahan-dahan, magagasgasan. <laughs> Paano ito buksan? Nakatakot mo ako. Ay, doon.
Eh, may ano pa oh.
Ayaw mo. Oh my God. Ba't nga ganun?
Ang ganda naman ng box niya. Baka malaglag.
Ay, nanginginig ako. <laughs> Oh my God. Oh my God. <laughs>
Patingin!
So guys, yun lang. <laughs> Hindi, joke.
Wow.
Wow. Yes naman.
Ang ganda ng color ah.
Nanginginig ako. <laughs> Ito yung karga niya. JBL. Yung box niya.
Original.
Natural, may 7,000 ba na local? Grabe naman.
Ay, oo nga.
<laughs> Guys. Nanginginig ako. Silyado siya.
Oh! Oh! <laughs> Nagbumaon! <laughs> Galing guys, naka-ikot. Mama ba to? Wow! Galing. So, yun guys. Isang headphones, tapos mga extra cord. Anong tawag dito? Female, male to female ata to. Yung ganitong cord. Ganyan. Parehas na audio. And Android type USB cord. JBL. <laughs> Guys, nung kuwan ko pala to nung na-claim ko, yung parang nag-draw ko. Hindi ko ngayon siya na screenshot na nanalo. Tapos, nung November, nintay-hintay ko hanggang sa mag-end yung promo. Tapos, nung December 22, nag-text pala sa akin yung kwan. Yun. Nag-text sa akin yung giveaway. Yung giveaway. Nag-text siya sa akin and then, hindi ko nabasa. Hindi ko binasa. Hindi kasi ako nag-check ng inbox ko. Tapos nung kwan, email ako ng email dun sa Marlboro. Ako naman si, ano, syempre ganun, excited, ignorante. Diba? Oo, sabihin mo.
Ewan ko.
<laughs> Hanggang ngayon ko lang February siya na ako napansin. Ngayon ko lang February nabasa yung code dun sa inbox ko. December 22 pa kasi nag-chat eh, nasir. Di ko alam, nag-text rather. <laughs> So, tiyaga lang ng pamumulot ng kaha ng sigarilyo ng Marlboro and sa 85 pesos lang, nakakuha ka na ng yay! JBL headphones. Authentic siya guys. Legit. Promise. So yon. Thank you for watching. That's all. Don't forget to like the video, share, and subscribe, and hit the notification bell para updated kayo sa mga videos pa na may darating. Nasa coming soon. Ganon. Yeah. <laughs> Ma-content mo na to. <laughs>